Hello Kitty! So ayan, for today's video, ma- makikipiesta tayo dito sa Ternate. So ayan, tanghaling tapat niya na talagang pumunta kami para wala masyadong tao kasi yung sasakyan baka hindi makapasok. So ayan, naglakad na nga kami papasok and ayan, si Mami at saka si Daddy ang aming kasama. Nag-tricycle lang kami. Tricycle ni Daddy yung ginamit namin. Tapos pinark namin dun sa may labas kasi bawal pumasok dito yung mga tricycle. Pero may mga nakikita akong nakakapasok. Bakit ganun? So ito na nga, kumakain na nga kami dito sa may labas. Hindi kami kumain dun sa may loob kasi medyo masikip. So ayan, dito kami sa may labas kumain. And hindi ko nga rin pala na-videoan yung mga handa nila.
Namin, ayaw mong sumagot. Tapos nakita ko ng pila. Nandito kasi sabi niya,
So, syempre, hindi tayo papahuli sa kainan. So, ayan, pangalawang kuha ko na nga pala niyan kasi hindi talaga ako nag-almusal nung umaga. Tapos, ayun, tanghali, pumunta na kami dito and ayan, biglaan, talagang mabilis ang kilos para lang matuloy kami. After namin kumain, dumiretso nga pala kami dito sa may simbahan. So, ayan, grabe yung init. Kaya nakapayong kami, talagang tirik yung araw. And ayan, si Isay may pinapabili sa may labas. Kaya, ayan, medyo nag-i-start na naman ulit siyang magmaktol.
ayun, doon na lang kayo pumila. Doon na lang kayo pumila.
Panalangin mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan.
Nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga Kamay sa kapurihan at karangalan sa ating
Ayan, magpipicture dapat kami pero video yung napindot ko. Tapos si Isay, na, nakikita nyo medyo umiiyak na kasi gusto niya nga magpabili. So bibili natin yung gusto niya. And ayan nga yung gusto niyang ipabili sa akin, yung, yung balloons, yung bubbles.
Bubuhos para sa lahat mapagsama-sama
Mahilig siya sa ano, magpalobo-lobo. Ayan yung tinuturo niya palagi.
Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Patuloy natin ang misteryo ng pananampalataya.
Kristo namatay, buhay.
Halika na, Isay. Let's go na.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inaalay
At eto pa nga ang isa, si baby may tinuturo din. Marunong nang magturo. Gusto niya ng lobo. Ayan, tinuturo niya yung lobo. So ayan, kapag lalabas talaga kami, dapat may dala kaming pera. Kasi yung dalawa nagtuturo na talaga. And eto nga, binubuksan ko na nga yung binili ko kay Isay na palobo para naman maitry niya. Kaso, kinakabahan ako pag binuksan ko na yan, tuloy-tuloy na niyang gagamitin. Hindi na yan hihinto.
Papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Eto nga, naging isip bata ko ng mga isang minuto kaso si Isay ayaw niya akong pahi- pahiramin ng lobo niya and ayan, umiiyak na nga siya kaya hininto ko na rin agad yung pagpapalobo ko kasi umiiyak na siya.
At ayan, si baby naglalakad-lakad ng kaunti para naman makalakad na talaga siya. One year old and October, November, December. Mag three months, one year and three months na siya pero hindi pa siya ganun katuto maglakad. Pero syempre matututo din naman yan, no? Ayoko lang siyang i-pressure. Matututo din yan maglakad. Halangan hindi yan maglalakad habang buhay. So ayan, medyo late nga lang siya makapaglakad ngayon. Pero si Isay dati, bago pa siya mag one year old, nakapaglakad na. So iba-iba rin talaga yung ano ng bata. And ayan, front cam nga yung gamit ko para makita nyo naman ako. Charis. By the way, last year na, namiesta kami dito, kaso umuulan nun. Tapos kasama namin sila Tito Kisung, yung Koreano, yung asawa ni Tita Ne, kapatid ni Mami. And ayun, nakasasakyan kami. And baby pa si baby noon, si Bunso, tapos umuulan. So hindi ako nakapag-video noon kasi nga hassle. Tapos ayun nga, umuulan and nahihiya ako kapag ano may ibang kasama kasi ano si Tito Kisung parang late ko lang din siya nakilala. So nahihiya ako kaya hindi rin ako nakapag-video. Pero ngayon hindi na ako mahihiya kapag gusto kong mag-video, magbi-video ako. Maganda sana kapag gabi ka pumunta dito kasi hindi mainit, tapos maraming mga lights, tapos may mga banda pang ano tutugtog mamaya. So ayan kami kasi maaga kami pumunta dahil nga ano, doon lang libre si Daddy, doon lang siya pwede. And ayun, may parcel din kasi kami hinihintay kaya umuwi din kami kaagad. So, dito ko na nga lang pala tatapusin itong video na to. Salamat sa mga nanood. Salamat sa mga tumapos ng video na to. Please like and subscribe. And ayan, pauwi na kami and nakikita nyo naman tirik na tirik yung araw. So ayan, see you on my next vlog. Bye bye. Thank you sa mga nanood.